Ayan mga boss, magandang araw po mga boss. Meron tayong ginagawa tayo na O-ring, tappet O-ring ng Barako one seventy-five mga boss. Ayan, sa mga wal-, wala pa tayo, ah, sa mga customer na walang budget yan mga boss, pambili ng bagong tappet O-ring. Ito mga boss, oh, may tips ko sa inyo mga boss, oh. Teflon lang mga boss. Ayan oh. Si sa mekaniko mga boss ay kanya-kanyang diskarte. Ano mga boss, ang diskarte ko dyan mga boss ay, ay ganyan mga boss, teflon. Ano? Nilagyan ko ng teflon dyan sa ilalim. Kinaka-, uh, kinuha ko muna yung o-ring niya, tappet o-ring. Tapos nilagyan ko sa ilalim ng teflon. Para yung o-ring pagbalik niya, medyo mataas na yan sa takip na sa may tapit niya mga boss. Ano? Ang importante mo lang dyan mga boss ay yung tappet o-ring niya ay tumaas kaysa sa ano yung mga boss sa takip niya, yung pewter niya ba. Para yung langis, pag hinigpitan mo yung dalawang bolt niya ay makakabira niya talaga na mabuti. Kasi pag yung o-ring niya, mas baba na yun dyan sa kanyang guide sa takip. Wala na yan, lusot na yung anxiety niyan. Kahit may meron pa yung ano, meron pang pandikit dyan mga boss. Ayan, sa mga wala lang pambili nito mga boss ha. Ito ano lang to, temporary lang muna to. Kasi pag hindi mo yan naagapan mga boss, yung makina mo, yung daming dumi dyan na uh, dumitikit yung sa kanyang crankcase na matutuyuan yung parang langis na tutuyo na may mga putik mga boss yan. Tapos umalsik yan sa paa ng driver. Kaya mainit yan. Tapos yung langis niya bumabawas pa dyan mga boss. Lang yan, yan yung diskarte mga boss. Uh, sa iba dyang mekaniko, sa sariling diskarte lang yan. Para matipid-tipid, uh, kung kaya pa naman disponiran mga boss. Pero may pambili naman, okay naman yan. Pambili, bilhan na lang ng bago. And thank you mga boss. Support na lang yung ating video. Para subscribe na rin.